Hello po guys! So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon ay may gagawin pala ako sa inyo. So ayan po, na tricks. So ayan po, so paano gawin yung ano, yung ano, yung tricks na yon. So ayan po, nine, ito ah, ito yung gagawin ko sa inyo. Hala, grabe talaga, si tunugan yung mga windmill. Grabe, ang lakas talaga ng hangin. So ito yung gagawin ko sa inyo. Ito ah, ganyan. Ito mo ah. O, diba sabi ko nga sa inyo guys, tumunog. So ayan po. So meron pa akong trick sa inyo. Ito oh. Kailangan paking umutot, diba? Umutot. Next, may tricks pa ako sa inyo. Ito ah. O, diba? So ngayon guys, ayan o, ang date po ngayon, it's May twenty-seven. It's Monday. So ngayon ay bakasyon na po ngayon. So ayan po. Sabi ni teacher ko, mga May twenty-seven, bakasyon na. So ayan po. So ayan po guys, so dito na lang po tatapusin yung video vlog natin ngayon. So i-like and share and subscribe mo ko guys para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload. So tatlo na yung techniques ko. So ayan po. So malapit na rin po mag-June one. So ayan po, mag-June na. Bye!